Okay, magandang hapon po sa ating lahat. Dito po tayo sa ano, sa Mayon Skyline Hotel and Convention Center. Yan, dyan po sa aking likuran, yan po yung Mount Malinao. Tapos dito banda ang Mount Masaraga. Tapos dito sa aking harapan, pakita ko sa inyo sa harapan. Ayan, yan po. Nandito po tayo sa ano, kalagitnaan ng paakyat ng Mount Mayon. So ito po ay souvenir and snack Mayon Skyline, you know. Mayon Skyline Hotel and Convention Center. So meron pong ano doon, no? Meron pong station doon, no? Station of the Cross, meron parang church. Yun, yan po yung Mayon. So kung papunta po kayo dito, guys, pasyal kayo dito sa Mayon Skyline Convention Center and Hotel. Yan, ito po ay nasa mga 20 minutes paakyat. 20 minutes paakyat mula po sa Tabaco Ligao Road. Ayan. Malamig dito guys. Parang ano po, parang Baguio. No? Parang Baguio. So, yun po yung ating makikita. Marami po ang pumapasyal dito. Yan. Mga kababayan natin. Yun po yung daan, no? Yung kalsada. Yan. Yung kalsada dyan sa baba. Ito, may mga souvenir din dito. May mga tinda-tinda din dito. Ang ganda pagkagawa yung ano, kubo. May swing, may slides, may seesaw. Ayan. Para sa mga bata. Ito po si Father, yan o. <laughs> Oh, perting hayahayan dapita daw.
Hayahayan, dapita.
Yan si Mother, oh. Shout out Mother.
Hi!
Ay. Shout out ang mga Tagalangog ug ang mga Tagalaak.
Mayon Skyline.
Oh, Mayon Skyline. Skyline Pigeon Fly.
Ginaw masyado.
Oh, maginaw at malamig.
Malamig, malamig masyado.
Yan si ano. Ganda ng porma. Ito ang kalsada natin dito guys, oh.
Itong mga building sa Tugnaw.
Mount Masaraga, Mount Malinao. Yan. So itong oh. May mga slides dito, may mga swing dito, pambata. Oh, pambata. <laughs> May siso din pambata. Yan ang Mount Apo, hindi nagpapakita. Maulap na, fog so. Pag itong hapon, tsaka medyo maulap talaga. Kaya foggy siya, foggy. Oo. Okay, maganda po. Malamig pang panahon. Malamig po dito.